Hello po sa lahat! Welcome back po to our Bilao serye. Ito nga po, after 1,000 years ay may nakuha po ulit tayong mga orders. Higit isang linggo rin po na wala tayong nakuha kahit isang order. First customer nga po pala natin ay nag-inquire sa akin ng mga February 27 pa at nag-order na rin po siya ng pang March 15. Okay nga po sa akin yung ganito na maaga yung mga nagpapabook. Pero okay lang naman po na magpabook ng mga 2 days before ng event. Kasi mas pina-prioritize talaga namin yung mga early bookings o yung mga unang nag-o-order kasi minsan ay sabay-sabay po yung mga order ay hindi po talaga namin nakukuha lahat. Yung kakayanin lang po talaga namin iluto ang tinatanggap po namin. Po kung same time po lahat yung pag-pick up o pag-deliver ng mga orders. March 14 nga po ng hapon ay nag-prepare na rin po ako ng mga sangkap para sa pansit, yung pong atin pong karne na hiniwa ko na po at i-freezer na lang. Tapos gumawa na rin po kami ng 100 pieces na Shanghai para kinaumagahan ay priprituhin na lang. Gumawa na rin po kami dyan ng macaroni salad. Po kasing ma-deliver yung order ng ating unang customer ng mga before 9 a.m. kasi magse-celebrate daw po ng birthday yung anak niya sa kabilang bayan pa. Maaari ay mas maaga po itong ma-deliver. Sa umagahan nga po ay napakaaga ko talagang nagising, mga 1:30 ay gising na talaga ako at hindi na ako nakatulog. Noon kasi talaga pag may pa-order ako na maaga na dapat ma-deliver ay hindi na talaga ako nakakatulog ng maayos. Siyempre hindi naman ako agad nagluto kasi sobrang aga pa kaya nag-scroll-scroll muna ako ng aking Facebook at saka po ng mga bandang 2 o'clock ay nag-prepare na rin naman po ako. Naghiwa na po ako ng mga gulay at yung mga sangkap para sa ating spaghetti. Mga bandang 3 o'clock ay dun ko pa lamang pong sinimulan ang pagluluto ng ating pong mga orders habang gumagawa naman po ng butchi yung akin pong kapatid. Ang una ko nga po palang sinalang ay ang atin pong spaghetti. Order nga po pala ng ating customer ay 2XL na pansit bihon, 1XL na spaghetti, 100 pieces na butchi, 100 pieces na Shanghai, at 1 tray na macaroni salad. Dalawang beses nga po pala akong nagsalang dyan ng pansit. Kasi ganun talaga ang ginagawa po namin. Hindi po namin pinagsasabay-sabay lahat kasi madalas pag sobrang dami ay nadudurog na po yung ating noodles. Tapos ko nga pong magluto ng pansit ay naglagay na rin po ako ng mga toppings. Habang yung kapatid ko naman po ay nagpiprito na po ng ating pong butchi at yun pong ating Shanghai. Ko nga po pala muna yung mga pagkain bago ko po ito ipak. Lalo na po sa kabilang bayan pa daw po magse-celebrate ng birthday yung anak ng ating customer para lamang po maging safe at hindi po agad mapanis. Lalo na po ngayon ay medyo mainit po ang panahon. Tulungan na nga rin po kami dyan ng kapatid ko sa pagpapak ng ating mga orders. Pagkapak nga po namin ay pinadeliver ko na rin po ito ng mga bandang 8 a.m.
Naman po siya sobrang layo mula dito sa amin, pero baka abutin din po siya ng mga 15 minutes or mahigit. Nga po naming madispatch yung unang order natin ay nagpahinga po muna ako at kumain ng almusal. Total pang 2 PM pa naman po yung susunod po nating orders. Kung nga pong makapagpahinga at kumain ng almusal ay dumiretso na rin po ako sa paggawa ng atin pong puto. Bale, ang order nga po pala ng ating second customer ay 100 pieces na puto at saka isang large tray ng sushi rolls. Habang prine-prepare ko nga po yung gagawin po nating puto ay biglang may tumawag sa ate ko at nag-order ng 50 pieces na kutsinta at 50 pieces na puto. Nagdagan ko lamang po ulit yung atin pong gagawing puto. So bali ang ginawa ko pong puto is 150 pieces at 50 pieces na kutsinta. Po kasi talaga yung ating mga pa-order, minsan ay wala talaga kahit isang mag-order, minsan ay halos isang linggo na ay wala pa po kaming natatanggap na order. At kung may matatanggap naman po kaming order, madalas naman po ay sabay-sabay na. Lamang po talaga ang takbo ng ating negosyo. Madalas ang orders ay sabay-sabay, minsan naman po ay wala. So tiyagaan lamang po talaga sa paghintay ng customer at pag-post po ng atin pong mga paninda para mas marami pa pong makakita sa ating social media ay pwede po nila itong i-share sa kanilang mga friends. Yung customer nga po pala natin ay suki ko na rin po. Madalas niya po talagang orderin sa akin ay sushi rolls at saka po puto. Rush order nga po pala na puto kutsinta ay order naman po ng isa po naming kapatid sa pananampalataya. So yun naman po, please keep sharing and watching my videos at mag-invite na rin po kayo ng friends nyo to like my page. Yun lamang po, maraming salamat.